Tumawag pala ulit yung scammer sa atin.
Hello po?
Yes po, good afternoon, sir.
Magandang hapon, sir. My name is Paul Diaz, one of the program manager. Sorry for the inconvenience, sir. Congrats po in advance. Kamusta po tayo, sir?
Ayos naman po, sir.
Oh, sir, bakit hindi ka aware sa mga points and rewards natin and why are you not claiming those privilege of yours from your BPI account?
Hindi ko na, ano sir, busy kasi sir, eh. Di rin kasi na-explain sa akin.
Ah, okay. Pero sir, hindi ka nag-check ng mga emails, online banking, notifications, Viber messages. Meron ka na, sir? Or na? Wala.
Wala din po eh.
Ah, wala rin. Busy ka talaga siguro, sir, sa trabaho na kasi sa susunod yan din, sir.
Busy sa
Felix, wala na pong tatawag sa atin, sir. Sa susunod, mag-e-expire na po yung mga points nyo at hindi na po kayo pwedeng mag-convert ng points na may kausap pa.
negosyo eh. Opo.
I-claim nyo na lang po yan ng pansarili nyo, sir Felix. Okay?
Okay po.
Okay. Ngayon, sir, validate ko lang po para malink ko yung mga points natin through your Vibe application. Sir, ida-download mo rin to, sir, ha? Yung Vibe.
Vibe up.
Opo. Pero aware ka naman doon, sir? Or nabanggit na ng
Nabanggit po ng ano, nung agent ng BPI po.
agent? Agent ko. Okay, sige. Validate ko lang, sir, yung ating user ID, sir, or username. Bawal si password, syempre. Kabisado mo naman siya, sir.
Yung alin?
User ID, sir, sa online banking, bawal po si password po, syempre. Public details lang tayo.
Username at saka password.
Okay, bawal po yung password. Bawal po yung <laughs> password, sir. Username lang po yung nililink natin sa Vibe app. Kasi yung username mo, sir, is still the same pa rin yan sa Vibe app. Yung password, bawal mo yan sabihin or i-share, syempre. Tama?
Okay. Sige, wait lang ah. Tingnan ko ah.
Pa-validate. Username lang, sir. Salamat po.
Wait lang. Tingnan. Hindi ko kasi ano, kabisado.
Okay, sir. Ayun, sir, kaya po siya binavalidate kasi ganito yan.
Wait lang.
Sa December 2024 or per month onwards, kapag nag-claim ka ng points mo, tatype mo lang yung username mo sa Vibe app.
Opo.
Pero yung password mo, syempre, ikaw lang nakakaalam nun. Tama?
Okay. Noted po.
Okay, sige po. Noted, sir. Copy.
Wait lang ha.
Hello, sir.
Wait lang sir, nahanap ko pa yung ano ko.
Sige. Sige, sige lang, sir. Baka kung may kopya ka, dapat din, sir, itatabi mo. Kaya po kami namimigay ng planner, umbrella, calendars, kasi mga ano to, sir, ginagamit ng mga clients natin at nakakatulong din po sa kanila.
Opo.
Okay?
Opo.
Sige po. Hello po, sir.
Ito na.
Pabalidate po.
Nahanap ko na.
Sige, sir. Username lang, sir, ha? Bawal yung password, syempre.
Username.
Yeah.
Ito po, capital letter F and
Hindi, sir. Okay lang pa may kopya naman kami, sir. Kahit letters lang po, kahit hindi na siya capital, small, or wag mo na i-indicate. Letters lang po.
sige. F A underscore.
Ay, sir, kapag username, sir, hindi po tayo pwedeng may underscore, sir.
Ay, at pala at. Wala, hindi pala at.
Pati pag username din, sir, bawal po ang may at sign.
Ay, wait lang, tingnan ko ulit ha.
Opo, hindi po siya pwede, sir. Baka mamaya password mo yan, sir. Bawal po yan.
Wait lang ha.
Oh no.
Ito pala. F A B P I E C C 01.
FA PPI E CC01. Ulitin ko lang, sir, ha.
Opo.
Pac at Alpha, Bravo, Papa, India, Echo, Charlie, Charlie, 01.
Opo. Ah. Opo.
That's right, sir?
Opo.
Okay, sir. Binabanggit mo password mo yon. Ngayon ang pwede sa mga passwords. Yung may mga underscore, bawal na bawal yung ibigay yan kahit kanino.
Nabaliktad. Ah, opo.
Okay? Mabuti manager ang kausap mo, sir. Bawal po yun marinig sa mga agents natin. And then ulitin ko lang yung card numbers 54700.
Okay po. Opo.
Kindly continue. Yung kanina na binalidate sa inyo, sir, card number.
02 79.
02 79.
Opo. 74.
Okay.
Tapos 4 8 9 tapos 4.
4 8 4. Tama, sir?
Opo.
Ulitin ko, sir, ha. 2 4 6 8 10.
Opo.
Sobra siya. 2 4 6 8 2 4 6 8 10.
2 4
Sobra, sobra siya, sir. Ulitin, sir, ha, para di tayo magkamali. From the top. 5 3, kindly continue.
4 7
ATM lang, sir, ha. Baka mamaya iba yung binibigay mo, sir. Baka.
02, ito 0279 tapos 74 4 4 8 9 4.
7 4 4 8 9 4. Okay, ulitin ko lang, sir. 534702 na sa inyo. Bago pa yung card niyo, sir?
Ano to, 3 years na to eh.
Pero 02 siya.
Oo.
Okay, double check ko lang siya, sir, ha. Stay on the line lang po, ha. Okay. Sir, hindi siya nagmamatch.
Bakit?
Ulitin ko lamang, sir, ha. Yung username mo is FA ba or FE?
FA
Ulit nga ako, sir. FA.
BPI CC01 ACC01
E C C.
ACC01.
Ah, okay. F A B P I A C C. Kala ko, sir, E. I thought na letter E siya.
Ah.
Ulitin ko lang, sir, ha. 5334702.
Opo.
79.
Opo.
74.
Opo.
4894. Tama, sir?
Po. Opo.
F, ano siya? A, B P I, A C C, 01.
Opo.
Tama po?
Opo.
Okay, sige. Double check ko lang siya, sir, ha, para makapag-send ako sa inyo ng text message na galing po kay BPI.
Ah, sige, sige.
And sir, make sure ha, na dapat BPI ang marireceive natin. Kapag hindi po BPI yung na-receive nating messages, you can end or drop the call immediately for the rest assurance of our clients na dapat po are, meron po tayo tinatawag na transparency at tayo po, sir, is walang magiging problem for the linking of your points or rewards.
Ah. Opo.
Okay?
Okay, okay.
Sige, double check ko lang siya, sir, ha. Stay on the line po.
Sige, sige po.
Sir, mali pa rin yung username mo. Ganito na lang, sir, para hindi tayo magkaroon ng problem. You can open ba ng online banking natin?
Ano po?
Pwede mong ma-open yung online banking natin, sir?
Online banking. Sa application po ba?
Apo, application, sir. Validate ko lang po yung ating 10 digits account number. Public details lang po.
Ah, wait lang sir, magpapaload lang ako sir ng ano. Ah, saglit lang.
Wala kang wifi, sir?
Wala, mahina yung wifi ngayon sir eh. Baka pwedeng ano? Paano kaya mag-load?
Pumunta pa ako sa ano, 7-Eleven.
Okay. Hindi, sir. Ulitin ko na lang muna yung ano mo, sir. Username mo. Paulit po ako.
Yan, FA, BPI, ACC01.
Opo. ACC01. Tapos ano, sir, ulitin natin yung card number mo from the top.
Sige po.
5, 6, pa-continue.
02.
Hindi po, sir. 5347.
Opo, 0, oh, 4702.
02 yung nakalagay sa inyo, sir. Baka 00 yan.
Ah, sir. Ay, wait lang ha. Tingnan ko rin kita. Baka na mali to.
Kasi sir, baka mamaya, sir, mali po siya. Kasi kung 02 siya, dapat 00 yan o 01 lang.
Wait lang, wait lang ha. Nasa, tingnan ko yung ano, tingnan ko sa picture yung ano, yung ATM ko kasi nandun sa ano ko, sa katiwala ko ngayon, yung ATM copy lang kasi itong nasa akin.
Baka po 4. Double check natin, sir. Double check po natin, sir, para wala tayong magiging problem.
Ah, wait lang ha. Eh, ano ko lang muna ha.
Opo kasi, sir, kung ano yan, sir, eh, dapat po 5360 4701 or 02, ay 00.
Message ko lang.
Double check ko na lang din siya, sir.
Ah, sige, wait lang. Wait lang.
Birthday natin, sir, is June 12, no?
Ah, opo, sir, opo.
Ano po?
Opo.
1992. Double check ko siya, sir, ha. Stay on the line lamang po para walang maging problem or dalitin po natin. Okay?
Okay.
Double check ko siya, sir. Stay on the line lang po.
Okay.
Mali pa rin siya, sir. Pero sir, nakakapag-online ka ba, sir? Or nagagamit mo pa yung account mo, Sir Felix?
Oo, tuloy-tuloy naman.
Kay BPI?
Kahit halos araw-araw nga ako nag-ano sa BPI ko eh, nagpapasok ng pera.
Na-maintain mo yung balance mo na 5,000, sir?
Oo.
Kasi sir, meron tayong 300 maintaining na mababawas kapag hindi mo na-maintain yung balance mo. Kaya yun yung pinaano ko sa inyo, sir. Tapos kailangan mamaya may load ka.
Mm.
Na matulungan po kita.
Ah.
Wala ka pang wifi, sir, para mas mabilis po, sir.
Medyo ano kasi yung wifi ngayon dito eh, nagdadal kasi yung ano, yung signal ng wifi mga ilang weeks na ano. Paano kaya to?
Hindi, sir, pwede mo try mag-wifi muna. Subukan mo.
Ah, sige, sige.
Opo. Or baka mamaya meron kang ibang phone na pwede mong gamitin para mabuksan mo tong online banking mo para wala tayong maging problem, Sir Felix.
Ah, sige, sige. Ah, wait lang sir, ah. I-restart ko lang yung ano wifi ko ha.
No, sige po, sige po. Salita lang po kayo, sir, ha. Mag-multitask lang po ako, sir. Okay?
Okay.